Dami, dami, sikat-sikat. Ang dami. Kuha kalagayan. Ang dami dito. Sikat-sikat yun eh.
Mapait naman siguro ni.
Hindi ah. Ba't mapait nga masikad-sikad yun? Ayan ang sikad-sikad. Sabihin mo kung mapait, kung hindi yan sikad-sikad. Iyan ang sikad-sikad eh. Ayan oh. Ang dami. Nahubsan kasi siya eh. Kaya nandito siya. Kasi nahubsan siya asawa ko. Yan ang sikad-sikad.
Guys. Comment nga kayo guys kung ano to guys, oh. Comment kayo guys kung ano to. Yan guys, oh, ang dami. Yan.
Okay. Walang lagayan. Sayang. Ang dami. Sikat-sikat to asawa ko eh.
Makain ba to guys? Oh. Hindi ko alam kung makain to guys. Yan. Ang dami niya guys. Sabi. Grabe. Yan oh. Isang damakmak ang dami. Oh. Hindi ko alam guys kung makain ba to guys eh.
Oh, may isda pa oh.
Pakawalan mo na yan. Ano ba yan? Kawawa naman yan.
Nahubsan kasi to eh, kaya nandito sila eh.
Ang dami nga siya guys, talaga. Ewan ko kung ano to. Mapait yata to guys eh. Diyan ka lang, nak. Oh.
Dami.
Pakita mo yan doon sila ni Nini, kumakain ba yan?
Kakain nga yun.
Yan, tapos, nakakita kami ng isda dito guys. Kawawa naman siya guys. O, patay na. O, yan. Kawawa naman, patay na siya guys. Sana buhay pa siya guys. Kaso lang namatay na siya guys eh. Ayan o. Ayan. Bye-bye fish. Sorry fish, namatay ka. Tapos mayroon din siyang ano guys. Tawag nito. Ayun o. Mayroon pa rin siyang isda guys. Ayun o. Ayan na. Kita nyo guys. Yan. Nalangoy siya guys. Ayan siya oh. Yan. Siksik siya dito guys. Ano kaya to? Bato. Ito guys.